Good evening, good evening, good evening. Luto tayo ng dinner natin. Wala akong dinner ngayon eh. Hindi sana ako kakain kaso lang nagugutom ako. Pang mabilisan, guys. Ay, paborito ng mga OFW. <laughs> Ano lang pala to, guys, pag wala ng pagkain. Ganito lang siya. Indomie. To my eyes. Kumain na ba kayo, guys? Killing me softly with his song. Walang gunting dito. Softly, softly.
Bango. Ay. Yun, ito na yung pinakamabilis na noodles. Ay, fried noodles. Bango. Let's eat! Tara guys, kain tayo. Ayan, samahan niyo pa rin ako sa pagkain ko ng ating adobo. Actually, parang ilang buwan na rin ako hindi nakakain. Kaya minsan nakakamiss yung adobo. Tsaka, meron akong strawberry. Tsaka isang fruits. Ito gusto ko matry. Ayan.
Sarap talaga ng lasa ng Indomie dito sa ibang bansa. Indomie lang ha. Meron naman mga Filipino fried noodles dito. Kaso ang liliit. Like Lucky Me. Diyos ko, ang liit. Sabi ko, mag-alas 8 na. Sabi ko na magdi-dinner. Nagugutom din ako. Nakakaramdam ako ng gutom, guys. Naisip ko magluluto sana ako ng egg or chicken. Pero nakakatamad. It's too late. Sarap. Shout out nga pala sa lahat, especially sa Team Empire, sa mga members. Thank you so much. Ang tamis ng strawberry. Gusto ko strawberry tsaka mango. Ito sa yogurt na ano, flavor. Minsan, full cream milk. Ito din yung kinakain ko minsan gabi pag umiiwas ako sa, alam mo na, yung diet. Kaya naka-routine.
Yung pure, yung original, lagyan ko lang konting honey. Yun na yung dinner ko. Tamis ah. Oh, sarap. Tamis. <laughs> O, diba guys? Shout out nga pala sa aking founder, Mahal Amy Abay Marino. Thank you so much. Napaka very supportive. <clears throat> Napaka understanding. Congratulations. More than 100% na yung members sa Team Empire, ah. Napaka-friendly ni Ma'am Amy Abay Marino. Siyempre, sa kasamang napaka-active, tahimik lang, pero andyan lagi. Sir Abit! Sir Abit Smashworks TV, shout out. Yan, Team Empire. Saka sa isang team ko na lagi ako andyan sa Team Journey and sa Tropa Pits at sa iba pang mga team. Ayan, team ko dati, mga sinasalihan ko. Ayan, shout out pa rin sa inyo. Kahit may umaway sa akin na hindi ko alam kung anong kasalanan ko. <laughs> Char. Forget it. Never mind, guys. Importante, nag-enjoy tayo. Tahimik lang tayo sa tabi-tabi pero tuloy-tuloy yung pakikipagbaka natin. Ayan. Sa ating journey sa YouTube. At may isang prutas tayo everyday. Banana, apple, peras, orange, alternate, meron tayong resistance sa katawan. Kumain tayo ng kahit isang pirasong prutas kagaya nito, guys. Ako minsan pag nag-yogurt ako, isang yogurt, isang banana.
Tamis, guys, sarap. Busog na ba kayo? Busog na ako. Yan. Thank you, thank you so much sa pag-watch sa aking, sa pagsama pala sa aking pag-dinner, sa aking pagkain, sa aking pagluto. Ayan, thank you, thank you so much everyone sa pag-support. Ayan, sa uulitin. Bye-bye and God bless everyone.